Dalawang barangay na ang apektado ng nasusunog na bodega sa Valenzuela City. Kahapon ng tanghali pa sumiklab ang sunog na yan.
Anim ang sugatan, kabilang ang lima sa mga rumespondeng bombero. At live mula sa Valenzuela, nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon. Gary, hindi pa ba napapatay itong sunog?
Julie Cheryl, patuloy pa rin yung pag-apula ng mga bumbero dito sa sunog sa warehouse sa Valenzuela.
Higit isang araw nang inaapula ng mga bombero ang nasusunog na warehouse ng Herco Trading sa Barangay Bagbagin sa Valenzuela City. Sa lawak ng apoy, umabot na ito sa bahagi ng warehouse na nasa katabing Barangay Canumay East. Wala halos pahinga ang mga bombero na simula kahapon pa nagtatrabaho. Binutas na nila ang pader ng warehouse para masabuyan ng tubig ang nagliliyab na construction materials.
Sa tindi ng apoy at kemikal na nasusunog sa loob ng warehouse na to, makikita niyong tumagilid na ang kanyang mga pader. Kaya naman ang B F P agad kinurdon ang lugar na to para maging ligtas sa mga dumadaang motorista.
Alas dose trenta ng tanghali kahapon nang sumiklab ang apoy. Nagsimula ang sunog sa imbakan ng pintura at kemikal sa warehouse, kaya mabilis itong lumaki. Nasa apat na pung fire truck ang kinakailangan rumusponde. Ang ilan sa kanila galing pa sa kalapit na lungsod sa Metro Manila at Bulacan.
The structure was totally engulfed by fire due to the content therein. Sa left side of the area of the storage ang pinaka-origin of fire. Is sa exact location, we still conducting deeply thorough investigation dahil napakalawak ng area.
Hindi naman nadamay ang kalapit na residential area, pero inilikas ang mga residenteng malapit sa warehouse dahil sa kapal ng usok.
Hindi na kami makahinga eh. Kaya pinala, pinalabas na kami lahat. Hindi mo kakayanin. Lumuluha nga ako pag ano eh. Maluluha ka talaga.
Nung time po na sinabi po nila na may sunog, malakas na po yung ano ng apoy, tsaka po yung usok, sobrang sobrang itim na po talaga. Nabagsakan po yung mismong bahay namin.
Dalawandaan at labing apat na pamilya ang pinalikas sa apat na evacuation centers sa lungsod. Limang bombero at isang residente naman ang naitalang sugatan. Tinatayang aabot sa fifty million pesos ang halaga na natupok na ari-arian.
Julie Cheryl, as of five thirty-seven ng hapon ay fire under control na yung sunog at lahat ng empleyada, empleyado ay all accounted for dahil nung nangyari ang sunog alas dose ng tanghali kahapon, lahat naman sila ay nakabreak at kumakain na. At yan ang latest, Julie Cheryl.
Maraming salamat, Gary De Leon.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.